Guys, scrap boys. Dahil walang budget, alright. Guys, kilo time.
Benta tayo.
Ah, pre.
Shout out, shout out, mate. Dito na comes no.
Luyaw, 80 na pre oh.
Ano nga ba?
Botilya kay botilya. Kawat hinayhay. Ah, guys, oh, isa ka ko ano?
Isang sasakyan pa lang yun.
Dalawang sakyan. Kilo boy.
Tayo.
Kilo ta kay wala na yung budget.
Wala na yung budget. Wala na yung budget si Oscar.
Kilo ta, pakilo ta guys.
Mga guys.
Guys, yung ininom nito wala pa, wala, wala, may atay pa. Wala na guys, naninood na si ano guys. Noel yaw.
30 na.
30 na. Asa mga na. Oy, karera sila dalawa oh. 25 na kaya ano. Kay Uncle.
Dami manginom eh, oh. Daming ano eh.
Ah,
Ah, libo na.
Okay, paspasay og tumod. Kulay kolektor. No. Kolektor sa resibo sa series.